Sign mo na ito para mag-ramen sa Japan. Pero hindi talaga sa Japan, <laughs> guys. So ngayon guys, ay papakita natin sa inyo kung ano nga ba ang pinakabago dito sa Casiguran, Aurora. Alam niyo bang mayroon ditong the best ramen sa Casiguran? Tara, samahan niyo ako dito sa A D F Food House dito sa Oyasu Ramen House. Kung gusto mo ngang mapil ang Japanese vibe ay aba, puntahan mo na ito dito sa bayan ng Casiguran dahil talagang mae-enjoy ka sa mga food na matitikman mo dito and of course sa magagandang tanawin dito sa bayan ng Casiguran, Aurora. Madali lamang puntahan ang Oyasu Ramen House o ang A D F Food House dito sa Heart of Casiguran dahil pagpapunta ka sa palengke dito sa Purok Dos, Barangay Kalantas, Casiguran, Aurora ay matatanaw mo na ang very welcoming na Japanese vibe store na ito. Dito nga sa A D F Food House, kapag pumasok ka ay makikita mo napakaganda ng kanilang ambience sa kanilang restaurant. Dahil kung titingnan mo, napakasimple na siya pero talagang para ka na rin talagang nakapunta sa Japan. And dagdagan pa yan dahil meron sila dito sa Oyasu na mga menu na talaga namang feel na feel mo dahil napaka-traditional na mga ginagamit nila na mga food servings dito. And of course, mapipil mo lalo dahil pwede ka magsuot ng mga kimono na meron sila. Shout out nga pala kay Sir Joshua Barzaga dahil sa napakahusay na wall art na ginawa niya dito sa Ramen House. Kaya naman mismo ngayong gabi ay pumunta kami dito ng aking kaibigan na si Liwaliw T V para naman ma-experience namin ang sarap ng ramen dito sa Oyasu. Umorder nga kami ng red ramen and cheesy ramen na talaga namang wow, sobrang sarap talaga. And of course, sinabayan din namin, samahan pa yan ng mix and match servings na meron sila. Yung mga rice bowls na sasamahan mo siya ng mga food serving dito sa Oyasu. Meron silang tonkotsu, chicken katsu, pork and chicken katsudon, pork teriyaki at marami pang iba. Nagkaroon din tayo ng chance na makausap ang owner ng food house na ito.
Konnichiwa, I'm Eliza Peña de Francia, owner of A D F Food House, Oyasu Ramen House, na matatagpuan sa Purok Dos, Barangay Kalantas, Casiguran, Aurora. Pwede niyo po kaming i-follow sa aming official page, Oyasu Ramen House, Casiguran, Aurora Branch. Open po kami daily, nine A M to nine P M from Monday to Sunday.
So ano pang hinihintay nyo guys? Pasyal na kayo dito sa Oyasu Ramen House dito sa Casiguran, Aurora para naman mapil nyo na nasa Japan na rin tayo. So yun lang guys, maraming salamat for joining us today and follow nyo ang Oyasu page and of course, don't forget to follow the Archie Traveler Experience. Bye!